Nga kahaponon guys. Oh, naa na pud tay new batch sa ato mga ah, paborita, no? So kini nga paborita usa ni sa atong best seller karon guys, no? So adlaw-adlaw tagahimo na aning paborita guys. Ah, mo ni paborita na to. Oh. Lami kayo kay kagumkom kayo. Oh, mo ni atong paborito guys. Paborita. Usa sa atong paborito. So everyday may gahimo ani guys kay ah, medyo kusog na jud ni nga paborita. Og need na mi sa komisaryo maghimo ini kay mag mass produce mi ani kay paabto na mo ni siya og ah, Luzon, no? Even Visayas, part of Visayas, no? Southern Leyte, Leyte at ah, sa ibang region pa guys. So ang muhimo ni ani sunod guys, makina na, no? So makina nang maghimo ani, dili na ni mani-mano, kauban ang katong mga pilipit, katong mga baby shakoy guys, no? So naa ta adto, mao na atong i-produce, i-mass produce ito sa commissary guys para atong i-palapdon, ipagawa sa atong produkto sa Southern Leyte, no? Mao ni atong patata guys, nipis ni siya kayo guys, no? Manarag kakagumkom kayo, sobra ni siya kakagumkom na tan-awan niyo guys, oh. Labihang kanipis, no? Nipis ni siya kayo man ni kaon guys, lamian kaayo gid siya, lamian kagumkom. Goods na goods pang pasalubong, panghatag sa inyong gipanguyaban, no? Inyong asawa ug inyong mga pangpasalubungan guys, malipay gyud nami guys, no? So mao ni ang hilaw, hilaw pa ni siya og uh, i-wait na salang didto. Og natay gisalang ato ipakita sa uh, atong gi, ginasalang guys, ha. Og diyan na ta guys. Oh. Atong ginapakita ang atong oven nga atong gigamit guys, ha. Ang atong gigamit nga oven advance, no? Pangmahal nga oven ang atong gigamit para pag-produce sa atong mga products guys. Ana ta ana ta ang Friends Baker, no? Nag-invest tag mga mamahalon nga gamit guys para makahatag tag mga quality, ha, mga produkto. So mao ni ginasalangan sa atong sopas, ha? Asa pa ka? Advanced, no? Temperature control di siya guys nga uh, oven og uh, makahatag og even cooking guys og nindot, no, og uh, maayo ang result sa atong mga product. So no wonder mo nang ang uban mga makapangutana nganong lami ang produkto, lami ang mga pan sa Friends Baker kay isa sa among uh, gipakita among mga gamit guys, advanced ni siya guys, mahal, mga mahal ni among uh, mga oven. Ginagmo ni gigamit sa mga mga French baker, sa mga uh, bread talk ug uban pa mga mga international brand nga mga bakery, no? Sa atong produkto guys, tag singko singko ra, no? Samantalang ang uh, ang mga bread talk labing kamahal na ilang mga pan, no? Ug uban pa mga dagko nga brand. So mao na atong mga product guys, oh.
Oh, mao na ang mao na ang patata. Ah, patata, paborita. Oh. Adba mao na mao na nga even na siya ang pagluto ana guys ug mao nang lamian gyud ang atong ah, mga produkto, no? So automatic na siya, mag-buzzer na siya og luto na. O mao ni atong cheese bread, na atong mga cheese bread guys. So mao na guys, so tingulan-ulan karon og ah, daghan kayo mamalit sa atong mga pan karon guys, no? Og uh, mora na sa mga wala pa makapag-follow sa ato, no? Uh, basi ma-inspire kamo sa among ginahimo nga daily vlogs, no? Ada adlaw lang gina-share nako ang akong mga gipangbuhat guys para maka-share og uh, maka-inspire sa inyo guys. Mora na og maayong salamat inyong tanan. Bye bye.